Padakalyo at. Padakalyo. Yeah, kalimo ka kanay itan. Itanam na mo, Manong.
Ag na-sprayan itan.
Itanam na mo, Manong.
Tumaray ti tumaray. Mabasa kayo no iso. No, naktay. Naktay ti kamatis.
Talala!
Kaman na, kaman illa-illa law hi Manong. Oh, tagong yo.
Takbo! <laughs> Basa ako. Garden ng kuya ko, may kamatis, saging, kalabasa, mais. Ayan. Ay, sorry. Kamatis. May bunga kaya lang madamo. Wala siyang time na tanggalin yung mga damo. Ayun, yung masipag kong kuya. Ayan, oh.
Ito pa yung ginagawa ng lolo dito dati.
Nakapunta na kayo dito?
Naharangan da na yung ko yan. Yung damo.
Ko, ni Une.
Ayun, oh. Ayan.
Itarat danum mun haya?
Ayan, no, kamote. Ito. Kamote. May laman siya. Nanguha sila ng pagkain ng rabbit. Papakain sa rabbit. Aking mga pamangkin na gwapo.
Tuloy pagitluan itan? Ada?
Aray.
Amon magabgabay di ay. Alimitan sa ako.
Kinakain eh, no?
Nabigit pa day.
Mga kamote lahat yan. Kamote lahat yan. May mani.
Dami.
Mamitas kayo. Tulungan niyo si Tito.
Eh, hindi pa, hindi pa.
Hindi ka.
Pinipili niya po yung mga sobrang laki po. Baka malito nga po na.
Ayan, no. Sitaw. Sitaw ang mga yan. Sitaw, sitaw. Ayan. Ito ang napitas ni Kuya. Kalabasa. Kalabasa niya, malalaki siya, oh. Ayan. Yan ang ano. Ayan ang bunga niya, oh. Ayan. Hindi pa yata pwedeng mapitas yan. Kalabasa ang mga yan. Ah! <laughs> Udan. Kad-an idan na binuras mo? Kad-an idan binuras mo? Ye, hutada. Hakbatan mo? Igiamat pay diay naluam?
Anang, basta.
Naiyuhan? Ang dami, oh. Ang dami, ang dami. Takpan siya para hindi maarawan. Aray, makati pala yung ano, tangkay. Yan, dami. Ang daming bunga.
Yan si kuya ko. Namumuro.
Diyan, diyan, ang picture mo. Na ako yan, di, nawayang na. Dapat iya, naahniwan kuma.
Ah.
So nga pahpahad ngarud yan na, lak.
Maburas law iya.
Ini ako'y mapili.
Tulad tan iburasan at maburas kami na ilaw mo latan.
Ako'y imong nabuburas lawa.
<laughs>
Anak mo buras sa tapili ang kungay. Tap maatay adum.
Ay, ah. Tungoy na luwam ni itsura to, tapay mo, ah.
Tuta na blue na timapok.
Ah, haman eh.
O, ingah niya. Mo na wadi kulkulang pa ay. Anang.
Dami ng bunga.
Jadi nga ya, muna wayat man. Testing kunin.
Ayan, oh.
Nawayang na, no kuma agnakpet, mayat.
Oo.
Kulang naman danum.
Daming bunga. Daming bunga. Ayan na. Daming bunga. Ayan na.
Mga lakay kayo.
Ang daming bunga. Ayan sila, oh. Ang dami, oh. Oh. Daming bunga, oh. Ayan, oh. Ayan pa siya. Ang laki. Ayan, oh, magkakatabi. Ayan ang mga yan, oh. Ang dami. Yun, oh, nakatago siya. Yan, ang dami. Ayan, oh, matatapakan ko na siya. Ayan, magkatabi. Ang laki. Ang laki, ang laki. Andun pa sila, nakatago sila lahat. Lahat yan. Ang daming bunga dyan, nakatago sila sa ilalim. Ito, oh. Ayan, ayan, ayan.